Hello guys, mangain tayo ng mangga. Okay na naman ang tiyan ko kaya babanatan ko na to. <laughs> Sintensyahan na natin tong manggang hilaw. Yan, hindi naman pala, hindi na ito hilaw, hinog na to. Kaya ayan, balatan na natin. Kinain na ng anak ko yung isa. Sabay, kahit kain naman niya, siya naman may dala nito. Ay nako, kung hindi lang ako nagtae ng mga nakaraang araw, ubos na to ng isang araw pa. Ako ay mahilig sa ganito. Ayan. Ganito lang mag... Ang anak ko kasi pag nagbalat nito, grabe. Kalaki-laki ng mangga pag nabalatan niya, halos buto na lang ang tira. Kaya ang, ang kakapal nila magbalat. Oh, kung pwede lang kainin yung balat nito, eh, kakainin ko na eh. Ayan. Nalibre niya lang to kasi nung nag-community service sila sa school, hiningi niya lang to. Pero kung bibilhin mo to siguro nasa two hundred na rin ito. Apat na piraso tapos malalaki. Ayan. Ganito ang pag ano niyan ho guys. Paghiwa. Para hindi masyado siya manipis. Ayan. Uy.
Hmm?
Are you okay?
Hmm?
Tapos ka na doon?
Hmm?
Binunot mo?
Hindi.
Ba't mo hindi binunot?
Nakakatakot.
Hmm?
Nakakatakot yung ano, yung electric fan.
So hindi mo binunot?
Yung electric fan lang.
Okay. Pero pinatay mo?
Yes.
Okay. Ako na mamaya magbunot. Takot daw siya magbunot ng electric pan. Nag-ground na kasi siya dati sa electric pan na yan. Kaya takot na siya mag, ano, magbunot.
Grabe.
Gumagaling na ako sa piano.
Very good. Hindi lang. More practice lang. Kaya ang gusto. Parang may lamog siya. Ayan. Masarap. Hindi ako na yung itapon. Magluluto na ako ng ano. Magluluto.